Ay, Diyos ko pa, Diyos ko pa. Ano ka pagkakainit din ay. Ay, tingnan ninyo ang itlog din sa San Jose. Ay, daig pa pinirito down. Yaw. Nasangga. Nataklo ba? Yaw. Tinutan ninyo, lusaw na. Sobrang init, daig pa piniritaw. Ay, nakaw, eh, daig pa pinirito din ay. Inama na. Tanga na! Ang pagkakainit. Yaw na maya, kung di rin magtagaw. Baka daw mga itim. Mga karugtaw. Boy Tikal. Mga katikal dyan. Ayan na, ang sasabit na naman. Kainitan na naman, na naman, na naman. Yan po. Ayun nung isang araw ho. Ang sabi ko ho, eh, pati ang maya ay nasilong at sa sobrang init, ay lasa ko ho isang aray. Ay, kita naman ninyo. Ay, hindi na umabot eh, kakaunti na ah. Naka, nakasilong na. Ayan ho, namatay. Nanigas na sa sobrang init. Sige pa mga kaibigan, mga karugtaw. Ay kayo nang bahala din ay. At itatawag ko lang sa Saint Peter o kaya ay sa Purinarya Jundo. At aray para makaremate na. Sige pa. Bye-bye!